Let's go mga idol, dive 8. Tara, lusong tayo. Sana makarami. Eto, medyo may linaw mga idol. Hanap tayo ng malaking isda. Baka sakali may magpakita. Shout out sa mga tropa nating namamana. Eto, may Martes na nagpapakita ng isda. Hanap tayo ng iba. Ito, may sumirit na snapper mga idol, malaki-laki. Ayun, bumalik. Sa pool mga idol ang snapper. Nakakadali tayo agad ng malaki. Siniswerte tayo ata mga idol ha. Unang bira, malaki ka agad. Ayun oh. Mamantika ng sabaw nito mga idol. May nunal pa yung ating snapper. Eto, walang kawala mga idol. Shout out kay Kakbay. Mark Kakbay, ito na snapper nadali. Maganda-ganda yung lusong natin mga idol. Malaki agad na dali natin. Okay. Pangalawang sisid. Sana may mga kasama pa to mga idol. Ang laking lapu-lapu mga idol, sa pool kagad. Ito, malapad-lapad. Nasa 1 kilong lapu-lapu mga idol. Ayan. Gitik na gitik mga idol, walang palag. Headshot. Sarap ito mga idol. Sweet and sour. Ayun oh. Nakadali tayo agad ng malaki mga idol. Dalawang sunod. Eto, may malapad na naman danggit.
Maimas.
Ayun oh.
Maimas.
Alay, dinotse pala mga idol. Sa parang dinotse na dala natin, dalawa sila.
Maimas yan.
Ayun.
Maimas yan.
Quality mga idol, dalawang isda kagad sa isang lusong. Swerte tayo sa mga ganong sistema mga idol. Isang lubog, dalawang isda. Eto pa, may danggit na naman. Aba mga idol, malalapad yung mga danggit dito. Mukhang nagtago na yung maliliit. Puro malalaki nagpakita. Ito, may pulang isda. Ayun, sa pool na naman. Quality mga idol. Maganda tong spot natin. Medyo may linaw konti. Eto, hanap tayo ng iba. Puro tayo mga idol. Ingat-ingat. Ayun, may danggit na naman na malaki. Sa pool na naman mga idol. Malalapad-lapad yata yung mga danggit dito sa spot na to mga idol. Eto na naman. Lapad na naman na dinotse. Ayun oh. Dinotseng laot mga idol. Eto, meron na naman malapad-lapad na danggit. Ayun.
Ano yun?
Hindi tinamaan.
Kumaan.
Magaling umilag to mga idol.
Mga idol.
Eto, may talakitok ang laki. Ayun, habol natin sa 2 kilo. Hindi natin inaabot mga idol. Natakot sa liwanag ng ilaw. Sayang mga idol, lapad pa naman ng talakitok na yon.
Ang estimate natin mga idol sa 2 kilo eh. Ayun. Napakalapad na samaral mga idol. Malalapad yung mga danggit dito. Ito pa yung isa, lapu-lapu. Ayun, sapul na naman mga idol, lapu-lapu natin. Ito may naispatan na ako itong lapu-lapu rin eh. Balikan ko lang dito. Ito mga idol, natutulog. Sapul na naman mga idol. Magandang mga lapu-lapu to mga idol. Kanina puro danggit, ngayon lapu-lapu na naman. Ito pa yung isa. Ayun, pangatlong lapu-lapu mga idol. Puro lapu-lapu ang dala natin mga idol. Quality. Ito, may palus, kaya lang medyo maliit. Maamo. Saka na natin huliin mga idol. Magpalaki muna siya. Ito, may danggit, nagtatago sa bato. Lumabas. Ayun, sapul. Lalapad na mga danggit natin ngayon mga idol. Quality. Dito, tingin tayo dito. Mayroon ako naspatan dito mga idol. Ayun. Tumakbo. Hindi tinamaan mga idol. Ito, merong isang dalagang bukid sapul mga idol. Sarap rito. Ayan. Maganda ang lusong natin mga idol. Sunod-sunod ang ating mga nahuhuli. Mayroon pa nagkatago sa gilid. Sapul na naman mga idol. Puro sapul. Walang paltos. Ayan. Salamat sa biyayang dagat mga idol. Sunod-sunod ang bira natin. Meron na naman tayo nadaling mulmul. Ayan. Thank you sa panonood mga idol. Salamat.